Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Totoo ba? Mccoy De Leon, nagalit daw matapos makarating ang balitang nagmomomol sina Elisse Joson at Joshua Garcia. Umiikot ngayon sa social media ang tsekang nagkaroon umano ng tensyon sa pagitan ni Mccoy De Leon, Elisse Joson, at Joshua Garcia. Ayon sa Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz, Mama Loi, at Ate Mrena, kumalat ang balitang namataan sina Elisse at Joshua na nagmomomol, make out, make out lang, sa ballroom noong nagdaang Star Magical Christmas dalawang libo at dalawampu't apat. Sa episode, ibinahagi ni Ogie Diaz ang isang kwento mula sa kanyang source. May nagkwento lang sa akin, na gaano katotoo na doon sa ballroom ay nagmomol sina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ang hirap paniwalaan kasi kung may ganitong intensyon, hindi ba't diretso na dapat sa kwarto? Gayunpaman, nilinaw ni Ogie na hindi tiyak ng kanyang source kung ano ang nangyari pagkatapos ng nasabing insidente o kung saan dumiretso ang dalawa. Reaksyon ni Mccoy De Leon. Ayon pa rin sa source ni Ogie, dumating sa kaalaman ni Mccoy De Leon ang balita tungkol kina Joshua at Elisse. Umano'y labis itong ikinagalit ng aktor na nagbitiw pa raw ng mga salita tulad ng "Makita ko lang to, sasapakin ko." Dagdag pa sa chika, di umano'y nagdesisyon si Joshua Garcia na kumuha ng bodyguard matapos makarating sa kanya ang reaksyon ni Mccoy. Ngunit hindi pa kumpirmado kung ito nga ang dahilan sa likod ng kanyang bagong seguridad. Mga tanong at opinyon. Sa vlog, sinabihan ni Ogie ang mga artista na unahin ang kanilang career at iwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng kontrobersya. Ani niya, kung nakainom man, siguraduhin na sa tiyan pumunta at hindi sa ulo. Dapat inaalagaan niyo ang inyong imahe. Sa ngayon, wala pang pahayag mula kina Mccoy De Leon, Elisse Joson, at Joshua Garcia tungkol sa isyong ito. Bukas naman ang Bandera at iba pang media outlets para sa kanilang panig hinggil sa kontrobersyang ito. Mga fans, naghihintay ng linaw. Habang hinihintay ang kumpirmasyon o paglilinaw mula sa tatlong artista, mainit na pinagtatalunan sa social media ang isyong ito. Marami ang nagtatanong, totoo ba ang chismis? O isa lang itong maling interpretasyon ng mga pangyayari? Ano ang masasabi mo sa usaping ito? Share your thoughts sa comment section.
Totoo ba? McCoy de Leon, nagalit daw matapos makarating ang balitang nagmomomol sina Elisse Joson at Joshua Garcia. Umiikot ngayon sa social media ang tsekang nagkaroon umano ng tensyon sa pagitan ni McCoy de Leon, Elisse Joson, at Joshua Garcia. Ayon sa Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz, Mama Loi, at Ate Mrena, kumalat ang balitang namataan sina Elisse at Joshua na nagmomomol, make out, make out lang, sa ballroom noong nagdaang Star Magical Christmas dalawang libo at dalawampu't apat. Sa episode, ibinahagi ni Ogie Diaz ang isang kwento mula sa kanyang source. May nagkwento lang sa akin, na gaano katotoo na doon sa ballroom ay nagmomol sina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ang hirap paniwalaan kasi kung may ganitong intensyon, hindi ba't diretso na dapat sa kwarto? Gayunpaman, nilinaw ni Ogie na hindi tiyak ng kanyang source kung ano ang nangyari pagkatapos ng nasabing insidente o kung saan dumiretso ang dalawa. Reaksyon ni Mccoy de Leon. Ayon pa rin sa source ni Ogie, dumating sa kaalaman ni Mccoy de Leon ang balita tungkol kina Joshua at Elisse. Umano'y labis itong ikinagalit ng aktor na nagbitiw pa raw ng mga salita tulad ng "Makita ko lang to, sasapakin ko." Dagdag pa sa chika, di umano'y nagdesisyon si Joshua Garcia na kumuha ng bodyguard matapos makarating sa kanya ang reaksyon ni Mccoy. Ngunit hindi pa kumpirmado kung ito nga ang dahilan sa likod ng kanyang bagong seguridad. Mga tanong at opinyon. Sa vlog, sinabihan ni Ogie ang mga artista na unahin ang kanilang career at iwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng kontrobersya. Ani niya, kung nakainom man, siguraduhin na sa tiyan pumunta at hindi sa ulo. Dapat inaalagaan niyo ang inyong imahe. Sa ngayon, wala pang pahayag mula kina Mccoy de Leon, Elisse Joson, at Joshua Garcia tungkol sa isyong ito. Bukas naman ang Bandera at iba pang media outlets para sa kanilang panig hinggil sa kontrobersyang ito. Mga fans, naghihintay ng linaw. Habang hinihintay ang kumpirmasyon o paglilinaw mula sa tatlong artista, mainit na pinagtatalunan sa social media ang isyong ito. Marami ang nagtatanong, totoo ba ang chismis? O isa lang itong maling interpretasyon ng mga pangyayari? Ano ang masasabi mo sa usaping ito? Share your thoughts sa comment section. Totoo ba? Mccoy de Leon, nagalit daw matapos makarating ang balitang nagmomomol sina Elisse Joson at Joshua Garcia. Umiikot ngayon sa social media ang tsekang nagkaroon umano ng tensyon sa pagitan ni McCoy de Leon, Elisse Joson, at Joshua Garcia. Ayon sa Showbiz Update vlog ni Ogie Diaz, Mama Loi, at Ate Mrena, kumalat ang balitang namataan sina Elisse at Joshua na nagmomomol, make out, make out lang, sa ballroom noong nagdaang Star Magical Christmas dalawang libo at dalawampu't apat.
Sa episode, ibinahagi ni Ogie Diaz ang isang kwento mula sa kanyang source. May nagkwento lang sa akin na gaano katotoo na doon sa ballroom ay nagmomol sina Joshua Garcia at Elisse Joson. Ang hirap paniwalaan kasi kung may ganitong intensyon, hindi ba't diretso na dapat sa kwarto? Gayunpaman, nilinaw ni Ogie na hindi tiyak ng kanyang source kung ano ang nangyari pagkatapos ng nasabing insidente o kung saan dumiretso ang dalawa. Reaksyon ni Mccoy de Leon. Ayon pa rin sa source ni Ogie, dumating sa kaalaman ni Mccoy de Leon ang balita tungkol kina Joshua at Elisse. Umano'y labis itong ikinagalit ng aktor na nagbitiw pa raw ng mga salita tulad ng "Makita ko lang to, sasapakin ko." Dagdag pa sa chika, di umano'y nagdesisyon si Joshua Garcia na kumuha ng bodyguard matapos makarating sa kanya ang reaksyon ni Mccoy. Ngunit hindi pa kumpirmado kung ito nga ang dahilan sa likod ng kanyang bagong seguridad. Mga tanong at opinyon. Sa vlog, sinabihan ni Ogie ang mga artista na unahin ang kanilang career at iwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng kontrobersya. Ani niya, kung nakainom man, siguraduhin na sa tiyan pumunta at hindi sa ulo. Dapat inaalagaan niyo ang inyong imahe. Sa ngayon, wala pang pahayag mula kina Mccoy de Leon, Elisse Joson, at Joshua Garcia tungkol sa isyong ito. Bukas naman ang Bandera at iba pang media outlets para sa kanilang panig hinggil sa kontrobersyang ito. Mga fans, naghihintay ng linaw. Habang hinihintay ang kumpirmasyon o paglilinaw mula sa tatlong artista, mainit na pinagtatalunan sa social media ang isyong ito. Marami ang nagtatanong, totoo ba ang chismis? O isa lang itong maling interpretasyon ng mga pangyayari? Ano ang masasabi mo sa usaping ito? Share your thoughts sa comment section. Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your Ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.